Ang sama ng boses mo.
Ikaw na.
At isa pa, tapos na ang tagulan. Kaya tapos na ang pambubulahaw ng mga palaka. Mabuti pa ang palaka. Masarap sa tenga. Pero ikaw, nakakatulig.
Ano?
Mahiya ka naman.
Baka naipit lang, ibahin natin ang channel.
Ayan.
Yan.
Yan.
Eto na, Kuya Alex. Pasok!
Welcome po muli mga classmates sa ating RabbGuitar Channel. Ngayon po ay share ko lang po sa inyo kung paano mag-tono gamit po ang NUX MG30.
Ano na naman yung pinaggagawa mo dyan, Alex? Pagkakitaan ba yan?
So para po sa mga beginner dyan na gumagamit ng NUX MG30, share ko po sa inyo kung paano gamitin ito na pangtono. Totono po natin yung ating electric guitar. Ang gamit po natin ay ang devicer. Ayan po, meron po tayong ginawang unbox niyan. Check nyo na lang po sa ating playlist. At gumawa rin po tayo ng review nito. Ayan, maganda rin po ito. Maganda rin po itong guitar amplifier. Swak na swak po sa ating budget. Para sa mga kulang po sa budget. So ito okay na po ito para sa mga beginner, mga pang-practice po. So okay na okay na po ito. So yan po yung ating gamit. At siyempre yung NUX.
Oo, okay yan. Try mo, okay.
Kung alam na po ninyong gamitin ito para sa pagtono, baka pwede naman po ipaki-share naman po yung ating video ngayon para sa mga gustong matuto gumamit ng NUX MG30. Yan, gagawa po tayo ng mga tutorial niyan kung paano gamitin po ito. So ngayon po ay gagamit tayo ng, ito po yung ating application. So yan po. Pagkukumparahin po natin yung Pro Guitar, yan po yung aking ginagawang pang tuner, pantono. Compare natin kung parehas sila, kung accurate silang dalawa sa pagtono.
Oh, start na po tayo.
Sa lahat na sinabi mo, yan ang pinakatama.
So bali po ang ating ikakalibrate po natin sa chromatic. Dalawang option po yan pag inikot. Ayan, pag inikot po siya dalawa, isang guitar tsaka isang chromatic. So ako po ginagamit ko tong chromatic. Ayan po. So, diyan niyo po ilagay. And then buksan po o mag-install po kayo sa Play Store po ng Pro Guitar Tuner. Libre lang naman po yan. Na-install naman po yun sa Play Store. So open po natin to. Ayan. Tingnan natin, pagkumparahin natin kung accurate silang dalawa, kung parehas. Ang gamit ko palang gitara ay ang Korg 250. So ayan po siya. Yan yung ating gamit na electric guitar.
Ano ka mo? Pakilakas mo, di kita marinig.
Ang gamit ko pong electric guitar ay ang Korg 300 Classic Rock 300. Marami po klaseng model ito. Merong CR 100, 150, 200, 250. So ito pong ating gamit ay Classic Rock ng Korg. Ito is natawag nilang CR 300.
Okay.
Yan po yung ating itotono.
Yan! Yan ang gusto ko!
So yan po mga classmates, inopen na po natin yung application at try natin tono. So nakita po ninyo parehas ito green. Ayan. Pag green na siya dito, okay na po yan. Tapos dito rin kailangan green din. Okay po.
Okay.
So sa next, sa A. Ayan, nag-green din siya. Kaya medyo ikot pa rin ng konti. Konti pa. So yan po, nag-green na po siya parehas. No, okay na ho yan. Next po, G, D. Ayan, parehas na green. So accurate po siya. Sumunod, G. Kita po yung sumusobra. Ayan. So adjust natin. So kita po ninyo, nag-green na po siya. So dito rin, adjust natin konti. Ayan. So nag-green na. So next, Sa B. Ayan, mag-adjust tayo. So, ayan, yun ang B. So, okay na siya. Sa A naman. Sa E. Sa E. Adjust tayo, baba natin konti. Ayan. So, try natin to i-adjust. So, ito kasi chromatic. So, lagay natin sa guitar. Kung parehas lang. So, medyo hindi siya masyadong nagpa-function. Oo. Pansin po ninyo, hindi siya masyadong nagpa-function. Kaya naglalagay po ako sa chromatic. Ayan, dyan ko nilalagay pag nagtotono. Ayan, mas okay po siya. Ayan. Ayan yung B. Next. So, ayan. So, same naman po siya. So, yun lamang po muna ang aking ibabahagi sa inyo. Sana lagi po kayong para updated po kayo sa mga i-upload ko pong mga tutorial regarding po sa NUX MG30. Baka po paki-click niyo po yung notification bell pagkatapos po ninyo mag-subscribe para updated po kayo sa mga i-upload ko pong mga video regarding po sa paggamit ng NUX MG30. Yun lamang po. Maraming salamat po sa inyong matyagang panonood. God bless po sa ating lahat.
Gusto ko lang malaman nyo, yung grupo ko, pinuntahan, inimbestigahan. Bakit daw nung huling strike natin, meron dalawang teenager na ginabi sa daan dahil walang masakyan jeepney. Ano nangyari? Ni-rape. Sa pamahalaan naman, lalo tigit yung mga nagtatrabaho sa mga opisina, walang masakyan. Pagkatapos ginugulo-gulo natin. Di yata tama yan. Lalo tigit po ako. Nakikiusap ako sa inyo. Nagbabayad ako ng boundary ngayon. Hindi pa bayad yung jeep ko. Tapos pag hindi ako nakabayad, maabonohan nyo ba? Wala namang nakaabono sa inyo. That is not right. Let us not think of ourselves.
Let us think of the others. Let us put ourselves in the shoes of others. Then we will realize, what are we? What the trouble with us? We see the butas. We see the butas of karayom, but we do not see the butas of the donut.
Goryo, huwag ka na mag-English.
Eh, hindi, uso English sa Senado. Anong malay mo? Baka mapunta tayo sa Senado. Marunong na tayo English.